Assalamualaikum
everyone.
How are you? Bibili kami ng malunggay, ng diaper, kasi magluluto ako ng malunggay na may sabaw. Tapos, isda na sniper. O, di ba? Masarap yung kakainin namin ngayong araw na ito. O, di ba? Syempre, yung malunggay naman namin ay hindi yun fresh, frozen yon ano. Kaya, ay, nakaganito ako kasi malamig. <laughs> Kung gusto makatikim ng ano, ng fresh, ay punta ka sa malalamig, ay sa may init katulad ng Malaysia, ng Saudi, ng Pilipinas. Yan, may mga natubo dyan na malunggay. Pero dito sa Australia ay aalagaan mo ng husto mga 3 taon bago mo siya ilalabas. Tingnan nyo, oh. Yan. Medyo mainit ng konti. 14 degrees naman siya. Ayan, dyan kami pupunta sa Aldi. Ayan. Hinihintay ko yung aking baby. Kukuha yung ng trolley ang aking baby. You my artist, baby. Diyan.
Take loading. So this one free. Oh.
Tingnan mo.
Papaya.
Ayan, oh.
Oh, 1 kilo.
Ah, tingnan mo, baby, oh.
Ah, $5. That one gold or what?
Oo.
How many? Six.
Six, five. Ayan, kumuha kami ng isa niyan. $5. Ayan, may, ano to? Papaya.
Oh, this one. What?
Ayan, favorite. Magkano Milo, baby?
18, 17.50. This is. No?
Ayan. Kukuha muna ng baby ko ng wipes. Ayan. At tapos diaper, baby. Green, ay, yan. Ayan. At saka orange. Dito. Tsaka orange. Yun, orange, baby.
Huwag mo ganyan. Ayan, kukuha tayo ng lollipop para sa aking mga anak. Pare-parehas ang kinuha ko para hindi sila mag-away. Oh.
Cash over there.
Tingnan mo, natapos na kaming bumili dito sa Aldi ng mga diaper. Kaya, pupunta naman kami sa bilihan ng malunggay. Tingnan nyo, walang masyado sa daanan ngayon. Kasi linggo. Ayan. Namamahinga mga tao. Haba ng bridge na yan. Oh, yellow bridge. Malay, ano yan? Para yan sa naglalakad. Gusto mo mag-bike dyan, pwede. Bili naman kami ng ganda ng mga bulaklak. Oh. Ito maganda.
What? Bulaklak? Flower? Bulaklak.
Orange. Fruits. Ayan oh, baby, oh, the avocado.
4 for $5 we.
Oo. Saging. Ayan.
1 kilo $3.
Hindi na ako bibili ng malunggay.
Golden happiness.
Oh. Eto, masarap to. Masarap to. Masarap to. Ito ang pandesal na binibili namin. Hi. Ayan, mga frozen, oh.
Favorite.
Pat, ano ba yan?
Bangus.
Bangos. Oh, ayan.
They don't have.
Ayan. Baby, maubos na yung patis ko. Ayan.
Soy sauce condensed. What is it?
Ayan. Titingnan ko kung may malunggay pa sila dito. Ay, mukhang wala na yata.
Ayan, sad to say, wala daw malunggay kasi naubos na daw nga. Kasi syempre, marami mga Pilipino dito na gusto rin ng malunggay. Kaya, wala nang ibang mabibili. Dahil yung binessage ko din na Pilipino, walang, ano ba to? Malunggay, ubos na rin daw. So, iba na lang yung lulutuin ko. <laughs> Ang lulutuin ko na lang ay, ano na lang, ano ba yun? <laughs> Loading tayo, te, loading. Eto, ano to, oh, ano ba to? Spanish bread. Ay, ano na lang, kambe, ay, lamb soup na lang ang lulutuin ko. Dito kami bibili ng meat. Ayun. Ko na lang lulutuin yung malunggay with na sabaw kasi wala naman akong mabilhan ng malunggay dito. Kaya sa susunod na recipe na lang <laughs> yun. Yung baby ko nauna na. Ayan, tapos na kaming mag-grocery. Hindi nangyari yung malunggay na lulutuin ko, kaya magluluto na lang ako ng tupa na may sabaw. Ayun lang. Assalamualaikum. Jazakallah khairan. Bye-bye. Lagay natin tong kamatis. Yan ang magpapasarap lalo dyan sa ating ulam na lamb soup. Kailangan natin niya haluin ng konti. Ayan. Lalagyan natin ng coriander para mas lalong masarap. Nilagyan ko yan ng patis para lalong masarap.
Gutuman na. Ayan, kainan na.
Man, look, I got this.
Sarap, boy. Ito yung sa amin. Oh, ang sarap, oh.
Winter food. Soup.
Winter food. Soup, soup. Alhamdulillah.